Wow, sarap.
Yan, nahula nga natin. Bibigyan ko ni mama ko.
Sarap naman kumain ng ramen ni Aika, oh. Sige, hila. Hila.
Nagpipicture.
<laughs>
Diba, sabi ko na kaya eh.
Dito kami ngayon sa food court S M Tarlac. Wow, sarap. Talagang gano'n, may mga buzzer talaga.
Ganun-ganun lang siya eh.
Kain pa more, si Ate Teltel.
Vlogger. Maraming basher yun kaya sumikat sila. Kaya na maraming basher.
Hmm.
Sumisikat sila sa basher.
Hayaan mo yung mga tumatawa pagdating ng araw.
Sinasali mo ako sa video eh.
Huwag kang nega, bitter ka na naman eh.
Ay, rice.
<laughs> Ay, nabitin siya. Pengi pa raw rice. Wala tayo sa ano, inasal. <laughs>